Kumusta? Ani ano usab kining wala na ilhi, wala na bantog nga tigbulabog sa mga problemang libog. Ani ano usab kitay letter no nga nadawat gikan ni sa kang Jerry. Inday Ellen, itago lang ko sa ngalan nga Jerry. Taga diri ra ko sa hilit-hilit sa Cataingan, <laughs> mura. Ako ra gid ining silingan siguro kay taga hilit-hilit ra man sa Cataingan. Ang akong patambagan nimo kaning akong lolo nga gusto pa jud mangasawa bisag naglisod naglakaw, nagtungkod na mga lisod na mga ikalakaw bisag napay tungkod. Unsa may akong buhaton ani? Maayong hapon diha kanimo, Jerry, no. Mura ni silingan nga dili gini siya ah, balingbing no, kay ni suporta gini siyang silingan. Salamat kay sa imong pagsalig ani atong pagbulabog sa mga problema diha, Jerry. Shout out kanimo diha og sa mga silingan nato dinha. Taga diha ra gyud siguro ka diha silingan ta sa una kay taga hilit-hilit ka ra man ka sa Cataingan. Ang ako lang masulti ani imong lolo no. Aw. Kung gusto niyo siya masawa, ipamay na ninyo. Tan-aw na to, di ba na mabalda siya, mutagam ginag mabalda na, labi nagbatan-on ang iyang maasawa, anala.